Yan po, may itatanim tayo. Ayan o. Ayan yung mga itatanim natin ngayon. Meron tayong langka, avocado, durian. Tatanim natin dito. Ito yung area na. Ito yung 4,000 square meter nating area. Tanim na natin yan. Papunta doon. So ngayon, may kasalukuyan na tayong tanim. Ay, nabuhay na yung kamote. Oh, kamote, pinya. Meron na.
Buhay na yung kamote.
Ah, may porma na pala dun. Tapos magtatayo tayo dito ng bahay silungan. Yan po. Maglalagay kami dyan ng bahay silungan. Tapos dito, basta na may langka din tayo dito. Buhay na yung langka. Wow, langka. May mga saging na rin tayong tanim. Oh, ready na. Yan po, may dala tayong mga pananim. Ito tayo. Ito natin dito yung ating mga itatanim. Tara. Yan o, ating mga itatanim. May durian tayo. Dito natin ito banda itanim. Bandang gitna.
Teka lang. At itong mga ano may...
Nalilimutan niyo ang brake pag <clears throat> ganyan.
Ano pong ginagawa niyo, sir?
Magtanim man. Avocados.
Ano pong puno yan, sir?
Avocados.
Ba't ganun? Mukha ka dyang Aita.
Oh, maganda yan. Yan ang pinaka-best. Ganun. Yan o, avocado.
Ano yan? Meron na dyan. Ibig sabihin, tinaninan mo na.
Ah, meron pala dito.
Ha?
Meron din pala dito. Katabi.
Kaya nga.
Ay, tatlo na lang ito.
Ano ba yan?
Avocado rin. Ano?
Basag na.
Hindi. Ayan, patubo na rin siya. Oh, may ugat na. Oh. Sabihin, may chance pa rin talaga mabuhay sila.
Paikot kasi. Hindi yung isa lang. Tatluhan mo.
<clears throat>
Okay na?
Ayan. Oh, ugat na oh.
Ano ba yan?
Durian. Siyempre, ganun talaga ang durian. May mga kamansi na nabubuhay na. Very good. Sundan mo ako. Yan po, Eviarc Langka. This is the best langka in the world.
Wala kang ganun.
Ay. Ayan po ang langka. Magtatanim tayo dito ng langka. Ayan o.
Next. I'm gonna plant langka down there. Ito meron na to. Ito siguro. Oo. <clears throat> Wala. Tapos na tayo magtanim. Tatamnan na natin hanggang doon. Pababa pa yan hanggang doon. Pag ganun. Tapos dito naman. Dito tinamnan din natin tong gilid. Para maging poste naman yan. Poste ng ano. Poste ng lambat. Laki niyan. Hanggang doon pa to. Racket pa tayo dito hanggang doon sa ano. Pinaka road line. Dito ka lang natin. Hanggang doon sa taas. So dito naman, meron kaming lagyan natin ng sahod na ganito, oh. Para pag tag-ulan, may tubig. Yan. So dyan naman, yan yung pinaka barangay road.
Yan. Yan yung pinya natin, oh. Buhay na buhay na yung pinya. May kamote. Yan. Pinya, kamote.
Ayan o, pwede yung takip na ng kamote yung paligid. In 3 months, may maani ka. 3 months nga ba?
Yes.
Okay na, sir?
Okay na. At gawa pa ako ng iba pang video.
Ah.
Like that please kasi gagawin ko ng video yan. Magtatayo na nga pala kami dito!
Mr. Beast?